Ayan guys, nandito na kami sa medyo pinakamataas. Yun, pwede palang tumawid. Bali, nakalutang na plastic yan. Tatawid ka doon. Mararamdaman mo yung alon. Umaalon-alon yung daanan mo papunta doon sa may island na yon. So maganda naman views. Ngayon dito, pumunta kami dito. Hindi na ako nakasabay kasi premiere. So nandito na si Chantel. So your mom, where is it? Ah, okay. She's still there. Okay. So where are you going now? Just waiting here. Okay, I will go there with them. Okay. Maganda yung daanan guys dito. Bali, maganda yung pagkagawa ng hagdan kahit tumakbo ka pababa dito. Tapos maganda yung ginawa nilang bakod na hawakan. Yan. Tapos malinis siya. Parang kuweba yata ito kasi yung style niya. Maganda eh. Ganda ng mga puno. Talaga yung pangmalat. Tsaka very organized. Ayan guys, ang ganda. Magandang pang vlog. Caution slippery floor. Uy, bahay talaga siya oh.
Naman kami dyan, nagmayat.
Saan kayo galing? Parang bahay no.
Ah, ang ano sir, chapel, kapihan, ganun.
Ah, chapel siya.
Kapihan.
Ayun, may toilet siya. Ba bale, hindi pa nag-operate oh.
Unit po yan sa taas. Hindi pa po tapos.
Okay. Ang ganda no. Ang ganda dito.
Punta ka lang dyan, mag-video sandali o alis na tayo.
Ha? Hindi na, dito lang ako. Uy, ang galing oh. Ano pa siya oh. Solar pa siya.
Wala po sila yung solar.
Oh, lahat solar, ang ganda. Ang galing, ang galing ng pagka-organize ng mayor dito. Saka ng congressman, maraming maraming salamat sa mga pag-provide sa mga ganitong tanawin para sa turist turismo. Thank you, thank you very much guys. Ang namumuno sa lugar na to, ang galing. So proud, so proud talaga. Uy, meron silang sariling tubig. Ah, dito pala maganda talaga magtambay. Next time na pupunta tayo.
Unit yan sir sa taas.
Sana bukas na ito.
Yan sir, pwede silang
Bukas eh, magbabayad ko ulit.
<laughs> Sa ibang...
Dakat ni!
Uy, you got the cat. Iwanan mo yan. Uy, mabait yan.
Hi, Mama.
Nako, ito nang mahilig sa pusa, pamangkin ko sigurado. Tayo na, hapon na.
Bye-bye.
Pag may nakitang pusa, dampot agad eh.
May isang isla pa tayo pupunta sir.
Ewan ko dito sa mga kasama ko. Ang ganda dyan, oh. Takbuhin mo yan hanggang doon sa tawid.
Dapat nga eh, no?
Oo, naalon-alon. Galing sila doon, oh, yung iba.
Dapat maghapon ito na lilibutin.
Wala nga, late nga daw tayo pumunta.
Late eh.
Sabi ni Kuya.
Sa